Tuwa Amerika, 7,000 pulo ang ginawa. Mga hilyas na inilatag sa mga sutlang dagat.
At ang bayan may pinili na sa dulo ng bahaghari. Kaya 1,000 kulay ng aakit kumakaway.
Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulong ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas.
Kasayahang di batid, ramdam sa bawat awit.
Sa masisiglang indak, mga puso'y lumilipad.
Piliin mo rin ang Pilipinas, kapuluang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan ng likas. Piliin mo ang Pilipinas.